Hirap tumigil eh. Hindi, hindi tayo bigas eh. Hirap naman tumigil sa gilid.
Baka doon meron. Yan si Ranger. Oh, grabe.
Bibili ka lang ng...
Extend.
May signal ka pa?
Ayun oh. Ready to climb na. Oo nga eh. Ay, si Boss Kalakbay, gabayad na.
Baba na tayo, Je! Ha? Ah, sige.
May ano
Wala na po. Okay na. Sa van na po. Yung mga na, yung mga van na nasa ibaba, tayo nandun tayo, yung van natin nandun. Oo. Yung mga Akiki nandun yung van niya sa baba ko. Ano po?
Ayan, so guys, ngayon na paakyat kami ngayon ng Mount Pulag. Yan. So katatapos ng orientation kanina. So mag-breakfast muna kami. Habang yung kasama namin eh bumibili ng ibang gagamitin niya pag-akyat. Ayan, so guys, ito na yung simula. Ayan, simula ng pag-akyat. Ay, grabe. Ayan, so ubusan ng hininga rito, basagan ng tuhod. Ayan, good luck sa amin. Ay, grabe. Warm up pa lang. Papawisan ka na. So dito pa lang kami sa Akiki Ranger Station para sa aming tour guide. Ayan. Ayan. So hindi pa nag-start yung exciting part.
Sir, okay yun si ano? Sir Geronimo.
So ano pa lang ito?
Geronimo.
Registration pa lang dito sa Akiki.
Siya rin ba yung nag-aatid ng sasakyan namin?
Ayan.
Sa,
So yung sasakyan namin, iniwan namin doon sa baba. Ayan, para ihatid ni Sir Heron. Ayan, kita niyo yung kalsada na yun. Hindi na makita. Yun.
Ay nako, grabe. Papunta pala kami sa exciting part.
Wala pa, wala pa.
Wala pa lang.
Simula pa lang kami. Pwede pala tayo magpahatid ng sasakyan, sir.
Ayan, nagpapawating na.
Dapat nagpahatid na lang tayo sa sasakyan dito.
Ay, grabe.
Pwede pala ito.
Hindi, mag-register kayo doon.
Hindi, ibig sabihin, pagkatapos sa register, baba. Pwede.
Pwede, pwede. Kayo sa edit.
Yung aming first destination.
Pwede kayo sa kubo kahit hindi kayo maglatag ng
Ayan, sobra. Pahinga muna.
Ah, may kubo dun, sir.
Oo, sa edit. Kahit sa taas kayo mag.
Talaga? Nakaka-vibe. Message ay may mga hindi ako nabasa. Ay, palit V L sa ano,
Yung daw Mount Pulag, natatakloban ng ulap. Tama. Medyo malayo-layo pa.
sa Viber.
Alam naman, alam ba ng team?
Oo, sinabi ko wala kasi doon.
Hindi ka ba nag-leave?
So, pahinga muna kami.
Oh, leave naman pala eh.
Pero uh, producer yata yung nag-message sa akin.
Hayaan mo siya.
Yung mga frozen doon, hindi naman masira hanggang bukas sir.
Ay, grabe. So guys, ah, madalawang oras para para sa Idat River. So doon muna kami magka-camp. So pahinga muna doon. Then kinabukasan saka magdiretso na ng trail. Ayan. Grabe. Taas na to. So guys, akala nyo nag-umpisa na kami. Hindi pa. Hindi pa ito yung pinaka-exciting part.
Nakaka... Nakaka three, three and a half hours na yata kami. Shoutout talaga ang followers namin dyan.
Yun.
Yun.
Kalimutan mag-subscribe at mag-like at mag-comment.
Please follow, like, and share. Alam nyo na yan, guys. For more adventures. Kasama ko si Boss. Asa?
Barangay.
Ah, barangay, sir.
Ito, Duwakan Barangay.
Ang dami na nag-render. Ang dami nag-render doon.
So, nandito pa rin yung ating tropa.
Ay, kasi nag-i-effort eh.
Kasama pa rin natin. Eto na, sa likuran po natin. Ayan. Nandun pa rin sila. Kasunod pa rin natin.
Hindi.
Ay, yung mag-anak ni ano.
Ano ba din yung haba?
Oh.
Yo, what's up?
Ayan.
<laughs>
Ang layo ng narating.
Oh, ayan oh. Ayan, kasunod pa rin natin sila. Ayan.
Ano bang gusto nila?
Mukhang mag-ano din sila, mag-akiki. Ayan. Ayan, so guys, dito mapapansin nyo, meron ditong cave. Ayan. Ah, sabi ng aming tour guide, ah, dati raw ang pinag-anahan ng Hapon to. Kung mapapansin nyo, ayan, may mga buhon pa doon. Ayan. May mga buto pa nakalagak. Ayan. Yun. Yan, naiwan na ako ng kasama ko. <laughs> Okay guys, um, sa ibang vid pa na lang. Ayan, okay. So guys, ayun ang Mount Pulag. Takpan ng ulap.
Tapos,
Hindi.
pwede pa ba to?
Oo. Ingat ka lang, mataas.
Wala na, okay na to.
<laughs> Nanginginig na.
Talaga?
Oo.
Tapos
Oo. Kasi, pag, di ba, pag namatapak ka, dito, dito una pupunta yung bigat, hindi sa paa.
So ayan ang aming porter, si Kuya Sales. Ayan, so guys, ang lalim nito. Ayan, sobra. So bye-bye lang daw namin yung tubo at marating namin yung Edith River. Ayan, isa sa aming campsite. Doon muna kami mag-campsite bago dumiretso ng Akiki Trail. Bukas ng madaling araw ang alis. Ayan. Grabe bundok dito. Malalim ang babagsakan. So kailangan doble ingat bawat hakbang. Ayan, ay Mount Pulag. So doon pa rin sa taas. Yan ang view. Grabe taas yan, oh.
Alright.
No, hindi ko pa nakikita yung tilapia.
Taas lang, oh. Grabe.
Doon pa ata oh. Ikot pa.
Yung river na yan, Ambuklao.
Oo, punta sa Ambuklao.
Ambuklao Dam.
Oo.
Ayun yung edit na na kuya.
Sa kabila, hindi makita.
Ah, sa kabila pa nito, yung
Oo.
Ang edit?
Edith, ah, yung pinakatuloy niya.
May kubo doon. Doon tayo matuwid.
Oh.
Tapos nakarating sa kubo, yun ang edit.
Ah, okay. Yun ang pinaka-landmark niya.
Uh, sa kubo.
Ayan, so guys, nandito na kami ngayon sa Edith River, Edith River. Ayan. So dito muna kami magstay na for one night. Ayan, bago kami tumawid dito sa Edith River. Dito sa bridge na to. Ayan. Ayan. Kailangan namin tumawid dyan para dumaan kami dito sa Akiki. Yan, yun yung pinaka hardest na assault na yan. Paakyat ng Pulag. Ayan, Akiki Trail. Paakyat yan. Ayan. So tomorrow, ng madaling, uh, tomorrow morning yan. Ayan. Yan ang aming akyatin. So kailangan muna namin magpahinga ngayon.
Ayan, alas tres na. Alas tres na ng madaling araw para uh, mag-coffee-coffee na. Ay, nako. Hiling ko sa inyo. Ready na sa aming ano. Ayan, si Salakbay na doon na. Ready. Baba ko na doon. Oh. So, nag-ano ng tubig si Boss Kalakbay para makapag almusal na kami ng maaga. Ano. Dito kami nag-tent sa taas.
Nasa three fourth na kami. Ayan, medyo layo-layo pa to. Yung hardest part na Akiki Trail. Grabe. Lapit na tayo sa peak ng Akiki, Akiki Trail campsite doon sa taas. Grabe ang mushroom dito, kulay dilaw. Ayan. So mga one hour pa para dun sa campsite na Akiki. Yung aming tour guide, S K Sales. Para baliwala lang yung kanyang dala-dala, napakabigat. Ayan, inabot pa kami. Ito guys, ah, isang klase raw ng mushroom dito, native mushroom. Ito. Kinukuha ni Kuya. Parang primera classroom to. Ano, ano to ah? Primera mushroom. Native.
Hmm, native talaga.
Hmm.
Isang year na tumubo ito.
Ah, tagal ah. Hindi napakamahal nito pala pag sa baba.
Oo, mahal sa...
Ayan oh, guys ah. Linisan lang ah. Kapal nga no.
Oo.
Ayan.
Yun, linisan ito.
Ayan.
Hugasan.
Ito po ah.
So ito raw guys, pag nakita nyo raw ito, yung punong yan, makuha yung sungay ng kalabaw.
Oo nga, no?
Ibig sabihin, malapit na raw kayo sa Akiki Campsite. Yan.
Bull tree.
So guys, after four hours, yan, dito na kami sa Akiki Campsite. Ayan, so pahinga muna para dumiretso dun sa Marlboro.
Travel vlogger.
Ah, three hours pa hanggang Marlboro.
Malupit.
Hanggang mula rito. Yan, kaya kailangan namin mag-recharge muna ng lakas.
Gaano ka kalupit?
Ayan.
Gaano ka kalupit?
This is second day of trail.
Wow.
Ayan.
Malupiton.
Pangalawang araw na namin ng trail.
Malupiton iyo.
Ayan, so guys, nandito kami sa Mossy Forest. Ah, kailangan namin, ito yung kailangan namin tawirin para makapag-campsite kami dun sa Huddle. Sa Huddle, doon kami mag-overnight para sa sunset, ha, sunrise viewing sa Mount Pulag. Ayan. Malamig lang dito guys. Ayan. Sobra. Yung mga puno, nag-ano siya, nag-moisture na. Ayan, tumutulo yung, yung tubig. This is the second day of trekking. Ayan, second day na namin. Para dito sa Akiki Trail to Saddle. Ayan. Ayan, so guys, medyo malapit-lapit na kami doon sa campsite ng Huddle. Ayan. Makita nyo, uh, medyo mataas talaga to. Ayan, puro pag na sa paligid, puro pagi na. Ayan, doon pa kami. Ayan, di makita kasi pag. Ayan. Doon muna kami magka-camp para bukas ng umaga sa Mount Pulag yung sunrise viewing. Ayan. Grabe na pag dito.
And guys, after ten hours assault mula dun sa pinag-camp namin ng sa may Akiki. Ayan. So tinawid na, tinawid namin tong grassland. Yan. After ten hours. So ito na, dito na kami mag-stay. Yan. Dito kami mag-camp. Tomorrow mag sunrise viewing. Yun ang peak ng Pulag. Yan, medyo malapit-lapit na kami. Yan sa peak. Kaya dito na kami magka-camp ngayon. After ng Pulag, diretso na kami ng Tawangan.
Wala. Wala. Puro... At least, may extra ano sila. Extra kain, di ba? May dessert sila, tayo lang.
Ay, ano kaya lang ito?
Paano yung marijuana?
Tawangan, malalim.
fifty for coaching.
Move on na! Move on ka na!
Hindi nakabilat tayo. Pang tawangan ang naka.
Ayun na, ikaw na.
Ayun na daw yung sunset, hindi daw nakunan.
Kasi nasaan sila nahulog? Wala basta sa nabidala yan.
Shout out sa mga ka-birds, ayan o. Tapos sa Boss Kalakbay. Ah. Ah, kay Jay. Jay.
Shout out, parang Gio, parang Marlon.
Shout out Jay. Mamimiss mo to. Lon, sa susunod daw, ikaw naman.
Parang Jay, solid.
Yun.
Parang Gio.
Gio.
Jerry Boy.
Jerry Boy, umakyat ka naman para mabawasan yung taba mo.
Tulak.
Si Sir Ruben eh, wala na to, hindi makaakyat to. Masyadong busy sa pagpapayaman to.
Hindi man. Eh, ano na pong pangagat? Palaglag meron.
Para mawala.
Grabe yung tamis daw kasi ng dugo mo, kaya gusto mo siya ng limatic.
May flavor.
Oo nga.
Agoy.
Sa dami ng sisiksikan talaga yung medyas mo pa siniksikan, ha?
Okay.
Oh.
Kahit masikip eh, pipilit eh. Napakasikip na ng medyas ko eh.
In fairness, dalawa pa, ah.
<laughs> Apat! Apat yan!
Apat na limatic? Ay, oo nga, no?
Oh, one, two, three, four.
Grabe.
Tapos kanina,
Nick, baka kanina pa yan sa taas.
meron pa dito. Pisngi.
Bus, busog na busog na yan.
Okay yun. Paminto.
Minto na eh. Minto na.
Wala na, minto na.
Ito lang.
Dito pala yung ano sabi nilang lake.